Quack, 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 quack. Siya ang leader na nagsabi ng quack, quack. Pwede ng mga bibe, ngunit may pakpak. Sabi ng quack, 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 quack.
Ako na lang, ako na lang. Salamat. Tabang na gadulong lalong. Kuang to break, GL. Salamat sa videographer nako. Jamela. Sa mga pamangkin ko, nalagaan si lola nila. Salamat. Salamat sa tulong nyo. Hindi natin mabuo ang prank hindi dahil ano sa inyo, no? Kaya hindi kayo nagdaldal. Ay,
Gamay ram din eh. Aga to din usa.
Kini lang kay ugma na pud usa kay ipa. Galing naman eh. Last naman yung bilang. Wala. Kuan mo sila. Ano malabot ang lubot. Tapos sa mga kainan, sinasayang lang nila ang kanin, ano. Pero alam ba ninyo, ang hirap ng mga farmers bago namin makain yan. Dan bago na kainin, may proseso. Pagtatanim, pagpunla. Uban mo na.
Nandiyan na siya maghapon. Ano matuloy ang umulo? Umulan, bukason. Da akong videographer ang kasabwat nga mahiyain dalagang marikit. Bini-bining marikit ang dalangin ko. Tara na. Agi na po tas iyang katubuhan. Mangita tag mga dilatang masudan. Kay wa mi masudan, wa mi kadakop og baki. Nangambak among baki, nabungi to siya kay natuhog man. Unya kay nakaikyas man sa among pana. Oh, ito nilagyan na lang ng ano no. Bisag di na ka mo manilhig. Manilhig man ta kay nang lapok katong dagami sa basakan gibutang diri kay mobabaw man. No. Inig kuan mo talsik inig traktor mo nang gipabutangan ni mama, request man na niya. So ang request atong tumanon kay aron dili ma-stress atong inahan nga senior. Dako kay tabang ning kang Mayor Joy Belmonte nga lata, ay lata nga bag, no. Ano to pa mas kung handog ni Mayor Joy Belmonte ng Quezon City hingabot sa Southern Leyte. So karon ka wa man mi sud-anon, ablihin na long. Magdilata lang mi.
Meatloaf.
Pili mo unsay inyong gusto.
Be. Sausage.
Uy,
Kani. <clears throat> O kana.
Kini man kay inyong gusto na hala atong lutoon. Unsa pa man ni. Ito kay nabdam ko hinatag nini Joan Juliano Bundok. No? Kanya ba? Kung di ako nagkakamali. Chicken in water. A chicken. White chicken. Dapat puti din manok. Kini na lang dahil kini nga ni. Napislong naman ni. Gipanlabog man siguro <laughs> ni ko as mga kuan niya. Yung mga tauhan long, no?
Katura kay mo to ang paborito nga.
No? Paborito? Abli man dayon?
Buot na unsa naman.
Di man ka mo pasiga.
Buot naman.
Luagi na karon oxygen.
Oxygen.
Oo, naay mo suod nga oxygen. Oh, kamo na siya mohaling oh. Pasaga mong kaha, wa go na gunitanan. Oh, asa ka na. Amo ra nang palutawon.
Muna ang pinakaunang
Tin porgatin pa na among kawali, buhay pa ang papa namo ani. Mao di gyud na namo ilabog bisag way handle na. Way handle sa Bisaya. Ato nang himo ag handle. Dahil among gipile ta nga kahoy. So ganyan may magsam ano no sampay. <laughs> Magbuhat og kahoy doon sa labas para matuyo siya ng mabilis. Ganyan ang pagkano pile oh. So dagko man na siya, ho na siyang chop-chop ganina ang buntag sayo. Ug karon panghunaw nang hunaw ka. O sige na ate, tusukan na ana ate. Karira si ate. Ate, Ilagay mo na.
Ha? Bi! Ay. Dugmok na niya.
Ayaw dugmok ka.
Ay, mati matagsikan tag mantika. Di lagi. Kataluan ba? Ay, ko na.
Na, kari kay ko ni mag-shift cook ni. Balang araw. Mura ni imong kuan kanunay. Special ano? Recipe.
Laga na ba?
Kugyan man na siya magkuan, magprito-prito. O, tama na mapasok ka.
Pagod na ron.
Ayaw, paguralong. Taralong! Napadi ay.
Pwede.
Salad oh. Buhi na. Buhi na ni mga bata ni. <laughs> Kugihan mo luto. Sa abong abuhan nga arang gubuta pas lukot.
Sa may abuhan. Mag-shape ni
Wa na, ubos na. <laughs> Talong. Talong, kaundong.
Ang bata amay ay.
Hilak man, wa may sudan.
Nahugmak malikuran.
Beri lingkuranan oh. Diba? Upuan namin, wala na. Wasak na.
Ang gamit niya ay Smart Dishwashing Paste. Tanggal ang mantika. <laughs>